Nagluto nga ho pala ako na ring adobong manok, ari nga ho pala ay puro laman, tapos nilagyan ko ng mais. Magluluto na nga ho pala tayo dyan ng manok. Nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali. Kapag nga ho pala mainit na ay maglalagay naman ho tayo dyan ng mantika. Kung mayroon naman ho kayo dyan butter o margarine, mas maganda nga ho pala yung paggisahan. Dahil nalimutan ko nga ho palang bumili, mantika na nga lang ho pala yung ginamit ko. Nagisa na nga ho pala ako dyan ng sibuyas at bawang. Kapag nga ho pala brown na, ilalagay na ho natin na ring manok. Ari nga ho palang manok na rin ay puro laman, tapos minarinate ko muna ho nga pala sa oyster sauce at toyo. Halu-haluin lang ho natin, tapos mag-a-add naman ho ako dyan ng pampalasa na ring umami at paminta. Tapos halu-haluin lang ulit natin. Tansyahan na nga rin ho pala dyan yung paglalagay ko ng mga pampalasa. Dahil nakulangan nga ho pala ako sa lasa ay maglalagay nga ho pala ulit ako ng kaunting toyo. At ilalagay ko na nga rin ho pala rin Jolly Whole Corn. Mas masarap nga ho pala rin isahog din sa karning manok. Halu-haluin lang ho natin para magmix yung lasa. At makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho luto na yung ating adobong manok na may mais. Habang hinahalo ko nga ho pala rin, talaga namang amoy pa lang ay nakakagutom na. Ay siya, hanggang dito na lang, bukas ho uli. Bye-bye!